Hello, kumusta? Ako si Miguel at ito ang Comprehensible Tagalog Podcast. At ngayong araw, pag-uusapan natin kung mas magaling ba ang mga bata sa pag-aaral ng mga lengguwahe kaysa sa mga matanda o mga adults. At maraming research yung nagpapakita ng ebidensya na talagang mabisa at epektibo ang mga bata sa pag-aaral ng lengguwahe at ang mga matanda o adults ay talagang hindi magaling sa pag-aaral ng lengguwahe. At halimbawa, kung oobserbahan mo ang mga bata, halos lahat ng mga bata ay natututo magsalita. Pero kung oobserbahan mo ang mga matanda, ilan ba sa mga matanda ang nagsimula mag-aral ng Espanyol sa eskwelahan, nagsimula mag-aral ng Pranses sa eskwelahan, pero nakalimutan lahat at hindi natuto ng mga lengguwaheng ito? Siguro meron kang kilala o ikaw mismo, ganoon ang karanasan mo. Pero ang mga bata, parang sigurado na matututo sila ng lengguwahe. At meron ding research ang MIT na nagsabi na kung nagsimula kang mag-aral ng lengguwahe bago ka maging 18 taong gulang o 18 years old, talagang mas mataas ang probabilidad na matututo ka ng lengguwaheng ito, na native-like ang mastery mo sa lengguwahe. So may ebidensya at may madaling pwedeng gawing obserbasyon na mabisa ang mga bata sa pag-aaral ng lengguwahe kumpara sa matanda. Pero bakit? Ano ang dahilan kung bakit ganito? Bakit epektibo ang mga bata at ang mga adults, ang mga matanda, hindi? So merong tatlong bagay sa tingin ko. Una, yung matanda ay hindi naniniwala na kaya niyang matutunan itong lengguwahe. Lalo na yung unang lengguwahe na inaral mo. Siguro, hindi mo ma-imagine, hindi mo ma-visualize yung sarili mo na nagsasalita ng lengguwaheng ito, na ginagamit itong lengguwahe araw-araw o para makipag-usap dahil sa eskwelahan, natuto tayo na yung paraan ng pag-aaral ng lengguwahe ay hindi mabisa. Halimbawa sa eskwelahan, may mga test, may mga grades, at may paghuhusga kung mali ang verb, mali ang preposition. Pero ang mga bata, walang ganong konsepto. Ang mga bata, nagsasalita lang. So kahit mali, okay lang. Magsasalita pa rin sila. Positibo yung environment, positibo yung emosyon ng mga bata. Hindi tulad sa mga mas matanda sa eskwelahan, may mga judgment, may mga mababang grades. So yung ginagawa ng mga bata ay makipag-usap, pero sa eskwelahan, yung ginagawa ng mas matanda ay para makakuha ng mas magandang grade o para pumasa doon sa subject na yon. At isipin mo sa karanasan mo, ilang beses ka bang nahiya na magsalita sa Tagalog o sa ibang lengguwahe dahil natatakot ka magkamali, dahil natatakot ka na mahusgahan ng ibang tao? Sa karanasan ko, maraming beses, madaming madaming beses. Pero ang mga bata, parang hindi nahihiya kahit mali ang verb tense, hindi nahihiya kahit mali ang mga subject-verb agreement o ang preposition o ang pronoun. So yon ang pwede nating matutunan sa mga bata, na trial and error lang natututo sila. Ang susunod naman ay bukod sa limiting beliefs ng mga mas matanda ay yung sitwasyon sa buhay ng matatanda. So syempre yung mga bata, iba ang buhay nila kumpara sa mga mas matanda. Wala silang masyadong responsibilidad kumpara sa mga mas matanda at wala silang choice kundi makipag-usap. So hindi pwedeng hindi sila magsalita kasi ayaw nila yung mother tongue nila. Hindi pwede. Walang choice. So kailangan magsalita. Kailangan makipag-usap. Kasi gusto niya ng gatas, gusto niya maglaro, ayaw niya ng gulay, ayaw niya matulog, at iba pa.
Pero yung mga matanda, may choice tayo. Kung ayaw natin magsalita sa Tagalog, kung nahihiya tayo, pwede tayong magsalita sa Ingles o sa ibang lengguwahe. At syempre, yung oras. Yung mga bata, ang daming oras para mag-aral ng lengguwahe. Maraming oras ang exposure ng mga bata sa lengguwahe kumpara sa mas matanda. Dahil yung mga matatanda may trabaho, may kailangan gawin, may mga gawaing bahay, maraming kailangan gawin. Halimbawa, kung isang oras kada araw ka nag-aaral, ibig sabihin matututo ka ng Espanyol sa 500 oras, 500 hours. So halos isang taon at kalahati. Matagal yon, isang taon at kalahati. Kung isang oras kada araw, kung mag-aaral ka ng Espanyol. Pero ang isang bata ay merong exposure sa lengguwahe halos 8 oras araw-araw dahil naririnig niya magsalita ang nanay niya, kinakausap siya ng nanay niya o ng tatay niya o ng ibang tao. So kahit walang output, sa simula, sobrang daming input at immersion ng bata sa lengguwahe. So kung 8 oras kada araw, sobrang daming oras nyon sa isang taon. So kumpara sa isang oras kada araw ng matanda, siguro halos 6 o 8 oras ang exposure ng bata sa lengguwahe. So balik tayo doon sa tanong. Mas magaling ba ang mga bata kaysa sa matanda? Sa tingin ko, hindi. Dahil kung tama ang estratehiya, kung tama ang paraan, pwede tayong matuto ng lengguwahe ng mas mabilis kumpara sa mga bata kung tama ang mindset, kung hindi tayo nahihiya. Yon, kung meron tayong oras, mas mabilis talaga tayo matututo ng lengguwahe kasi meron tayong bokabularyo.
May konsepto tayo na mga mas malalim na konsepto. Nagbasa na tayo ng maraming libro sa mother tongue natin. So, madali nang matuto ng mga salita. Kasi pwedeng mag-translate lang. So, madami tayong mga advantage kumpara sa mga bata. Talagang mukha lang na mas mabisa at mas mabilis ang mga bata dahil tama ang paraan nila. Yun lang, salamat sa oras nyo. Pwede kayong sumuporta sa Patreon at meron tayong mga transcript, libre lang sa description. Salamat at paalam.